Magandang gabi sa inyong lahat, mga kaputukan, no? Gawa lang ko ng short video para sa isang tanong. I think mas magandang ano to eh, ipakita ko, no? So may nagtanong sa atin si ano, no? Shoutout sa iyo, bro, Uncle JPTV. Okay, so nanood siya ng isang video natin, tapos meron siyang comment na may tanong siya. Sabi niya, "Sir, may quick draw holster ako ng Glock 17. Compatible ba yon sa Taurus G3?" Okay, so basically, ang tinatanong niya is kung pwede yung Glock 17 holster so sa G3. So, bro JP, no? Uncle JP, ganito, mahirap sagutin eh, hindi ko kasi alam kung ano yung klase yung holster mo, pero ito papakita ko sa iyo using JR Macro Holster. Okay, kasi ako na ano, hindi na nagulat din ako sa result na sinubukan ko eh. Pero papakita ko sa iyo, ha? Or sa inyo, sa inyong lahat. So ito, this is my ano, yung macro holster for Glock. Alright? So ito 'yon, ha? Ito 'yon. So, ayan, papakita ko lang sa inyo. By the way, na-clear ko na kanina to, pero clear natin ulit. Okay, ki-clear natin yung mga baril na ginagamit natin. Alright? Oh, ito rin. Ito yung G3. Okay. So ito 'yon, mapupunan nyo. Ayan, lalagay ko, no? Alright? So, ito yan. So, fit na fit siya, di ba? Ayaw makita sa camera. Ayan, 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 ayan. Galaw na natin <laughs> yung camera. Ayan. Okay? So, fit na fit siya, di ba? Ngayon, okay, lalagay natin yung G3. Okay? O, ayan, lalagay natin yung G3. Okay? Ito. Kaya pampagputo isang holster. Layo natin, ha. Kasi nakikita eh. Ayan, para kitang-kita nyo. Inano ko yung background. So, ito yung G3.
Okay? So, ito, ayaw niya mag-lock sa yung part ng ano dito sa ang tawag dyan, sa trigger, no? So hindi siya nag-fit. Itong holster na to, ha. Itong holster na to ay ayan, no? Nagla-lock siya pero may alog. Alright? Kaya nung ginawa ko, umorder ako ng pang G3 talaga na macro holster, which is ito. Okay? So, ito ang maganda. This is something <laughs> hindi ko maisip eh kung paano ano, maganda explanation. Hindi ko pa napag-aaralan ng husto, no? Okay? Kasi, ito, ayan, tignan nyo ito ha. Fit na fit yan, no? Ayan yung, ay, na-adjust ko yata ito. Okay. Na-adjust ko yata ito ng konti, no? Pero yan, no? Okay, so fit na fit siya, di ba? Ayan, no? Okay. Kaya lang siya umalog, na-adjust ko yan. Ito, na-adjust ko, no? So, pero ano yan, fit na fit yan. Bakit ko siya na-adjust? Kasi nagtanong yung isang kumpare natin, no? Si paring Olek, kung pwede daw yung G17 dito. Alam nyo ba, nung sinubukan ko, yun lang, inurong ko lang to, no? Inurong ko to. Kumasya siya, oh. Fit siya. Okay? Ayan, no? Pero hindi ko marirecommend, di ba? Kasi, while nagla-lock siya, ayan, no? Nagla-lock siya, oh. Maganda siya, oh. Nagla-lock. Okay? Naka-design to para sa G3 talaga. Pero, <laughs> gumagana. Actually, sinubukan ko i-dry fire to, suwabe din eh, oh. Ayan, oh. Maayos, oh. Nag-e-engage siya na maayos. In-adjust ko lang ito. Okay? Pero dun sa isa, yung holster na pang Glock, hindi pwede yung G3. Pero sa holster na pang G3, pwede itong G17, no? Okay? Ina-adjust lang ito. Okay, marami na mga adjustment yan, no? Yung butas, iaangat lang. Alright? Oh, yan, no? Okay? Kaya pinost ko to dati, binebenta ko. <laughs> Kasi ano na to eh, actually, naghihintay na lang ng transfer tong aking G3. So, gusto ko, kaya binebenta ko na tong holster. Kasi hindi ko naman nagamit to eh. I think nagamit lang sa dry fire or isang beses yata nung nagte-test ako. Few rounds, so almost new. Kaya gusto ko ibenta, pero nalaman kong pwede yung Glock, tas pwede yung G3, parang naisip ko, i-hold ko muna sa akin. <laughs> Alright? Ayun pare. So, halimbawa lang naman na gusto mo isang holster lang gamit mo, I would suggest umorder ka ng pan G3 kasi ito, di ba? Ayun, pasok parehas eh, oh. Ito, i-adjust mo lang to pag G3. Ayun pala, maluwag yung pagkaka-adjust ko. O yan, oh. I-adjust mo lang yon. Ay, hindi, kulang talaga. Kailangan i-adjust. Para masikip siyang ganyan, no? Pan G3. Oh. Tapos, pagka i-ano mo na siya, i-adjust mo lang uli para sa Glock 17. Alright. Ay, teka, hindi nag-shoot. Yan, no. Although yun nga, syempre, ang fit talaga dito is yung G3. Kasi pan G3 talaga to eh. Ayan, no? Swak na swak, oh. Diba? Pan G3 kasi siya talaga. Okay? Sana nasagot ko yung tanong mo, tol. Pero, di ba? Alam nyo, ano naman yan eh. Basta kung magkakalikot kayo ng mga ganito, medyo scientific dapat, no? Huwag haka-haka. Tapos titignan nyo maigi kung lahat naka-fit. Okay, tapos masikip. Tanyo yun sa akin, medyo maluwag kasi nga tinetesting ko itong nakaraan. Alright? Sana nakatulong sa'yo, bro, and shout out uli, no? Uncle JP TV. Salamat sa panonood. Binibisita mo yung mga video ko, bro. At panonoodin ko yung mga video mo. Thank you.